Bago ang lahat ay bad news muna tayo sa mga tagahanga ni John Riel Quadro Alas Casimero. Dahil sa kanyang latest post sa social media ay sinabi niyang titigil na raw siya sa pagbaboxing at ayaw na daw niyang lumaban pa. Sa kanya namang huling video ay pumunta siya sa GAB o Games and Amusement Board na ahensya ng gobyerno na nagsusupervise ng mga boxing event sa ating bansa. Isa na naman ba ito sa mga pasorpresa ni Casimero at gugulatin na naman tayo na meron siyang laban ulit? Mukhang may bagong pasabog na naman si Quadro Alas, mga idol, at maaaring sa Pilipinas muli siya lalaban dahil kamakailan nga ay nakipagkita din siya kay Ninong Chavit Singson. Pero good news naman muna tayo dahil sa latest ranking ng International Boxing Federation o IBF ay umangat ng tatlong pwesto ang angas ng Pinas. Mula sa number 13 ay pang number 10 na ngayon si Casimero. Sa WBO ay pang number 6 siya, number 7 sa WBC at wala pa din siya sa top 15 ng WBA. Ang makakalaban ni Inoue na si Sam Goodman ang kasalukuyang number 1 contender sa IBF. Magandang balita po yan, mga idol, lalo na't kung gusto muling magkaroon ng pagkakataon ni Casimero na mapalaban sa mga world title fight. Samantala ay tiwala daw si Jake Paul na mananockout niya ang legendary heavyweight boxer na si Mike Tyson sa laban nila ngayong Sabado. Sinabi din niya na kung magwawagi siya sa laban ay hahamunin daw niya agad ang isa sa pinakamahusay na boksingero sa kasalukuyan na si Saul Canelo Alvarez. Si Canelo na kasalukuyang WBC, WBA at WBO Super Middleweight Champion ay may impresibong kartadang 62 wins, 2 defeats, 2 draws with 39 wins by way of knockout. Ang laban daw nila ni Canelo ang magpapatunay kung sino ang bagong mukha ng boxing. Ang pahayag na yan ni Jake Paul ay isang sampal sa mga tunay na professional boxers na nangangarap makalaban si Saul Canelo Alvarez. Nakilala lang naman dati si Jake Paul sa kanyang mga exhibition fight. Pero isa na siya ngayon sa highest grossing personality dahil marami nga ang nanonood sa kanyang mga laban. At kung matalo daw niya si Canelo ay ito na ang magiging biggest upset sa kasaysayan ng boxing. Sa ibang balita ay itinanggi ni Teofimo Lopez na nagkakaroon na daw ng negosasyon sa pagitan nila ni Devin Haney. Wala daw basehan ng kumakalat na balita at si Terence Crawford daw ang susunod niyang makakalaban. Ngunit wala din namang katotohanan ang sinabing ito ni Lopez na sila ni Crawford ang magbabakbakan dahil hindi naman daw interesado si Crawford kay Lopez na maliit lang ang kumita sa pay-per-view.
Isa pa sa interesado kay Lopez ay ang Golden Boy Promotion ni Oscar De La Hoya at itatapat nga daw nila dito ang bata niyang si Ryan Garcia. Suspendido po ng isang taon si Ryan Garcia at maaaring si Lopez ang kanilang targetin sa kanyang pagbabalik.